Madali, sobrang cheesy at masarap na merienda ba ang hanap mo? Pwes, try mo naman itong cheesy bread balls natin. Dito ay gagamit lang tayo ng tatlong ingredients sa paggawa nito. Sa sobrang dali nga nito ay kahit bata kayang-kayang gumawa nito. Tara, simulan na agad natin. Since cheesy nga po ang gagawin nating merienda, kaya gagamit tayo dito ng isang bar ng keso. Quick melt cheese po pala itong gagamitin natin dito. Kung wala naman po kayong mahanap na quick melt na cheese, pwede nyo naman pong gamitin kung ano yung preferred ninyo at type ninyong cheese dito. Hatiin lang natin itong keso sa gusto natin maging laki nito. Dito sa gagawin ko ay medyo nilakihan ko na yung hiwa ng keso na gagamitin natin para lasang-lasa talaga yung keso nito. After nating ma-prepare ang mga keso, ay proceed na tayo sa dalawa pang ingredient na kakailanganin natin. Dito sa ating pan ay maglalagay lang tayo ng isang lata ng three hundred seventy milliliters ng evaporated milk. Any brand ng evaporated milk ay pwedeng pwede po dito. Kung gusto nyo naman po na mas matipid, pwede kayong gumamit ng tubig na lalagyan ng powdered na gatas para alternative sa evaporated milk. Ang mahalaga lang naman po ay malasahan pa din natin yung milky flavor ng ating bread balls. I-simmer lang muna natin ito ng saglit at saka natin ilagay ang last ingredient, which is yung all-purpose flour. One and a half cup lang po ng all-purpose flour ang ginamit natin dito. Nga pala guys, nakaset po pala ang apoy natin dito sa low heat lamang po. Dito ay hahaluin lang natin ang dalawang ingredients hanggang sa bahagya itong maghalo. Kahit naman po hindi totally magmix ay okay lang naman po. Ipaprocess pa naman po kasi natin ito mamaya. Basta kumapit na yung evap sa nilagay nating harina ay pwede na po iyan. Pwede na po nating patayin ang apoy at hanguin na ang mixture. Transfer lang natin yan sa isang bowl at hayaan muna itong bahagyang lumamig. Kapag di na masyadong mainit ay pwede na natin itong masamasahin. Press and fold lang naman po ang gagawin natin pagmamasa dito. Pagka-press ng dough, saka i-fold, then i-press, then i-fold. Ganyan lang po ang gagawin natin pagmamasa dito hanggang sa maging smooth na itong ating minamasang dough. Habang minamasa natin ang dough, pwede po ba akong makatanggap ng isang like or puso dyan? Napakalaking tulong po niyan para sa tuloy-tuloy na pag-upload ko ng masasarap na recipe. Maraming salamat po. Ganito yung hinahanap natin na magiging texture ng ating dough. Malambot at smooth na ito kapag hinawakan. Pwede na nating divide ang mga dough into smaller pieces. Gagamit lang tayo ng one eighth cup na measuring tool para pantay-pantay po ang magagawa nating bread balls. Pagkakuha ng dough ay bibilugin naman natin ito gamit ang mga kamay. Ulit-ulitin lang natin ito hanggang sa matapos tayo. After nating mabilog lahat ng dough, ay lalagyan naman natin ito ng cheese sa loob ng dough. Flatten lang natin ang dough sa ating mga palad at saka maglagay ng keso dito sa dough. Then, i-close natin ito at i-secure natin maigi ang cheese dito. Make sure nyo po na walang maliliit na butas dito sa ating dough. Kapag po kasi lulutuin natin ito, may tendency pong lumabas yung cheese at mapunta lahat sa lutuan. Kaya inspect nyo na po muna maigi ang mga butas-butas dito sa dough.
Kapag natapos na tayo sa paglalagay ng cheese sa dough, ay pwede na tayong magluto. Dito sa ating lutuan ay nagpainit na tayo ng mantika. Medyo madaming mantika po ang ginamit natin para nakalubog po ang bread balls kapag niluluto na ito. Kapag mainit na ay pwede na nating ilagay ang lulutuing dough. Baka naman po may magko-comment dyan na kasama sa ingredients ang mantika. Kaya dapat daw po eh for ingredients. Pwede nyo naman po kasing lutuin ito sa oven or air fryer. Pero di naman po lahat ay may oven at air fryer, di ba po? Oil frying po kasi ang pinaka-accessible na paraan sa pagluluto nito. Kaya ito po ang pinakita ko sa inyo. Lulutuin lang natin ang mga dough ng nasa medium heat lamang po. Estimated cooking time nito ay nasa ten to twelve minutes po. And kapag nag-brown na ang mga niluluto natin, ay pwede na natin itong hanguin isa-isa. Palamigin lang natin ito ng bahagya. And ready to serve na ang ating sobrang dali at sobrang cheesy na bread balls. Maraming salamat po sa panunood. Bye!